Mga kaibigan, mga malapit na po ay makalabas sa wakas. At ang oras ay... Ayan, irinig ko na. Sa taas.
Taas ba yun sa baba?
Sa taas, pre.
Ano nga? Hindi, dyan yun. Hindi, huwag mo galawin.
Ay, si Kingpin, namumblema na po.
Pag ganun mo, pre, di ba? Pag nandun tayo sa ano, second floor, tapos
Second. <laughs> Huli pare, second.
pag gaganon lang, pre, tapos gaganon ka, gago.
<laughs> Second pare. <laughs> Second. Tangina mo, stranded na nga tayo, nagbibiro ako eh. <laughs> Second ang puto.
Pare, ang biro mo, totoo ha.
<laughs> Kasi mo rin yung biro niya totoo. <laughs> Sir. Hello.
Ay, saglit lang, saglit lang.
Sir. Okay, sir.
Ha?
Okay po, sir. Okay po.
Ano?
Okay lang, sir.
Wala?
Okay po, sir.
Okay na?
No, okay na, sir. Tulungan niyo kami.
Dali lang.
Sige po, sir.
Wala, umaanda na, lumakas kayo na. Umakyat ba yung elevator?
Konti.
Konti.
Kumakatak, sir!
Umakyat, sir, ang konti, tapos biglang huminto.
Ah, sige, sige, sige. Sandali lang.
Okay, sir.
Huwag niyo ibubukas yung pinto.
Okay, sir. Okay po. Ayan po, mga kaibigan, narinig po natin. Si Kingpin, namumblema na.
Rock and roll.
Ang ina mo, tonto ako mo.
<laughs>
Tago. Pamit naman dyan.
Anong ginawa niyo kasi?
Ay, Sir Kenji, ikaw ba yan?
Ah.
Wala, sir. Sumakay na po kami, sir. Bigla, bigla na huminto.
Nasaan na kayo?
Second floor po yata. Di ko alam, sir. Kalahati po ng ano, second floor tsaka first floor.
Alas sa misa din kayo.
Hindi si Sir Genji yan.
Sir Kenji.
Pwede oo nga daw. Umuha, di ba?
Sir, uwi na tayo.
Ha?
Uwi na, sir.
Maya-maya pa.
Hintayin niyo kami, sir!
Sir, dyan lang kayo, ah.
O sige, hintay.
Huwag niyo kami iiwan, sir!
Relax lang kayo. Inaasikaso na kayo ng electrician.
Thank you, sir.
Thank you, sir!
Dyan lang kayo, sir, ah.
Dito lang.
Huwag kayo maalis, sir!
Thank you, sir. Thank you.
Baka yung notebook ko, putang na.
Nawawala na po ng pag-asa si Tio na, sir, eh.
Siyempre,
Pagmerenda lang mamaya, busog pa pala kayo eh. Ha? Ha?
nagsasalita.
Sir.
Gumagalaw ba yung elevator?
Hindi po, sir. Wala nga pong ilaw po, sir, yung ano nyo, up and down.
Ah, ganun ba? Hindi raw gumagalaw yung elevator. Wala raw ilaw. Ah, sige.
Oo, sir.
Ayan po, nawawala na po ng pag-asa si Tago.
Mga fans, ito yung ID ko ah. Yan yung mga ID ko, mga fans. Yan ako. Ito na mo eh. Ikaw tago, wala kang ID.
Ayan, nawawala na po ng pag-asa si Tago.
Pakita ko pare yung ID mo.
Wala pa rin, nakakatakot yung mga.
Dapat ano, proud to proud.
Huwag tago, tago pa rin, proud to be.
Proud to be ka pare. Nakakulong ka sa elevator. Tulungan niyo kami po.
Tago, alam mo ako.
Tulungan niyo kami.
Lalo nasalubungin naman tayo ni Sir Kenji. Eh, ako, nagdadala na si ano. Kingpin, okay lang yan. Makakauwi ka pa rin. Sir!
Ginawa nila, bakit na-trap nila sa mezzanine eh? Samantala, nag-automatic yan.
Yan po, nagkakaroon po ng konting katahimikan. Sa London. Tawa ko nga.
Kaya nila lusutan ko. Loko lang tayo.